Ayan, oh, ang sakit pala niyan. Nakakainis. Binigay sa akin ng kuya niyo, bagong-bago. Sakit sa kuyukot. Uy.
Ah.
Bakit hindi mo sinabi sa akin? Hmm. Bakit hindi mo sinabi? Dumugo tuloy.
Ano ba yun?
Tignan mo ah. <laughs>
Ay, nakapa ka?
Halika dito. Hindi mo naman sinabi sa akin na bawal pala tong iano sa puwet. <laughs>
Apay, kinuha ti pet?
Ay, may buhok yung puwet ko eh.
Aguyong!
<laughs> Oo nga. Dumugo tuloy, ang sakit ng puwet ko.
Siyempre, dati rinit-rinit na di pet mo.
Kaya nga, hindi tsaka sensitive yung puwet natin. Hindi ko naman...
Apay, inyo kinas di mo.
<laughs>
Aguyong!
Dumugo. <laughs> Dumugo siya, nakakainis ka, buwisit ka.
Ano kaya? Dede lang ti kinuha ko.
<laughs>
Apay nga dede kinuha mo.